Ayun guys, inutusan ko siya maglagay ng ano, mga kutsara, tinidor. Nag-init lang kami guys. Yan yung niluto ko pa nung isang araw. Kasi naubos yung isang gulay na ano, na dinengdeng. Tapos nagprito ako ng daing guys. Yan ang kapartner mo dyan. Ayan. Hindi ko lang alam kung kakain yung isa kong apo niyan. Ayan. Hmm, okay na. Ito guys, so merienda nila mamaya. Ginawa yan ni Unso kanina.
Wala kang suka ka.
Wala din pa nga ako nakakapagawa ng sausawan.
Wala na suka dyan?
Pinili ni Kuya yung baboy sa ano sitaw.
Wala na ba suka dyan?
May suka kaya lang walang ano. Kain po.
Sina kuya mo kumakain na, oh. Ikaw.